Let's go! Panibagong araw na naman to mga ropa. Kaso bakit ganun? Gabi na naman. Gabi na naman tayo babiyahe guys. Pasensya na nga pala kayo no. Hindi pa ako nakakuha ng pinakakonduktor natin. Pero babiyahe muna tayo para makaipon pa tayo ng pampagawa sa jeep natin kasi ang lakas na ng usok na ito mga ropa. Tignan nyo naman no. Kulay itim na talaga. Titignan ko nga muna guys kung ano ng kondisyon ng ating makina. Ayan no. Uy, 88% okay pa pala yan. Ayos na ayos pa. Kaya naman pala medyo humina na yung usok nito eh. <laughs> Pero may papaayos tayo dito mamaya mga ropa. Pero bago tayo lumabas dito, eh maghahanap kasi ko ng bago natin pwedeng tirhan. Masyado kasing masikip sa dinadaanan ko, nahihirapan lumabas yung jeepney natin. Pero bago tayo lumabas mga tropa, eh okay lang ba na i-like mo ang video? At saka mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa pala naka-subscribe no. Para naman eh, makahanap na tayo ng titira natin bago. Hindi na dyan sa maliit na yan. Tapos ang sikip ng dinadaanan. <laughs> Dali, like and subscribe. Maraming salamat. Okay, maghahanap na tayo guys. Eh no, ito kasi yung pinakamahirap dito eh. Ang sikip-sikip guys. Tapos, ayan, tignan nyo, ang dilim-dilim pa. Wala man lang kailaw-ilaw. Paano na lang kapag pinatay ko yung ilaw ng jeep ko, eh di wala na akong nakita. Eh no, papatayin ko yung ilaw ah. Tignan nyo mga ropa oh. Wala na, ang dilim na. Wala na akong makita. Baka mamaya makasagi pa ako dito ng mga bahay-bahay eh no. Ayan, labas tayo guys. Saan kaya tayo makakita pa ng mga bahay rito na pwede nating lipatan mga ropa? Eto, medyo malo na dito, medyo maluwag na. Dito kaya tayo lumipat. Ah, basta maghanap-hanap pa tayo. Eto, may papasok dito, may iskinita pa oh. Pasukin natin tong iskinita na to. Teka, reverse tayo, medyo nagkulang yung liko natin eh. Ayan oh. Uy, masikip din pala rito mga rupa. Sayang, <laughs> ilog pala to. Tara, hanap tayo sa iba. Na-corner na ako. Ikot, ikot. Nako, sikip pala dito guys. Ayan, reverse, reverse. Ayan, kaabig mo pre. Oh, may puno. Muntik ko na masagi yung puno ah. Ang dilim sobra. Eto, meron pa ditong paliko mga ropa. Oy, kulang yung pagkaliko natin. Atras muna tayo. Nice one. Ayun oh, meron ditong mga ilaw. Maganda siguro dito lumipat. Ayun, ang liwanag. <laughs> Ayun oh, meron din kotse. Kasyang kasya no. Pwede tayong umatras dun no. Pwede ba tayong umatras doon? Testing nga natin umatras doon mga tropa. Ayan oh, atras natin, atras. Ayan oh, pasok ba? Pasok. Uy, pasok yung jeep natin. Nice. Okay dito. Ayan, dito tayo pwedeng manirahan. Kakausapin ko yung nakatira dyan para hindi na ako mahihirapan dun sa mga masikip at madilim. Eh no, may mga ilaw na rin sa wakas. <laughs> Nice one, nice one. Eh no, second floor pa yung bahay boy. Diyan tayo titira. <laughs> Haha. Andito na nga pala ako sa may terminal. Maupo muna tayo habang naghihintay ako ng mga pasahero. <laughs> Wala pala akong kasama mga jeepney driver ngayon no. Ayos, susolo natin dito ang mga estudyante. Kaso nga lang may pasok pa boy. Meron nga, may mga estudyante pa rin pala kahit gabi na. Teka, anong oras na ba? Di kasi ko sigurado. Tsaka walang orasan yung jeep natin dito eh. Makaluma lang kasi to mga ropa. Kung mapapansin nyo, ang meron lang ako dito eh lagayan ng barya. Wala akong orasan. Tapos ayun lang boy, basta Hintayin na lang natin muna mapuno yung mga ano natin, pasahero. Ay no, may babae tayong pasahero no. Mag-ingat lang ha, dyan kayo sa dulo. Baka madulas kayo, galing ba kayo sa basa? <laughs> Teka, check nga muna natin dito guys yung ano natin, pinaka-hood. Uy, walang tagas. Ayos na ayos yung makina natin. In-upgrade natin yan mga ropa. Pero kapag meron pa tayong naipong pera, eh mas papalakasin ko yan. Papalitan ko yung radiator natin para hindi tayo mabilis mag-overheat guys. Ayun ang pinaka-mission natin no, kapag nakapag-ipon-ipon. Kaya wait lang, hintayin natin. Ay no, dami ng pasahero. Huwag magsiksikan na, kasya yan, sampuan, kabilaan. Oh, puro estudyante, ang dami palang discount na ito. So habang naghihintay pa pala ang mga ropa, siguro manunukli na rin ako para mamaya eh dire-diretso ang biyahe. Ay no, uy, ang dami na nang magbayad, puro estudyante mga ropa. Tignan nyo, apat na estudyante ang binayaran niya sa 50. Magkano yun? 44, meron pa siyang 6. Sige, meron ka pang sukling 6. Ayan na yung sukli man 6 oh. Ang nice one, San Jose. Ilan yan? Estudyante, tatlo. Alright. Puro estudyante ah. Puro discount to mga ropa. Mahirapan tayo nito makaipon. Eto guys, parang puno na ata tayo. So hindi na muna ako magpapasabit mga ropa. Baka mahuli kasi ko ng LTO doon sa may dadaanan natin. <laughs> Hindi mo na ako magpapasabit kasi puro estudyante rin pala yung mga pasahero natin for today's video. Kaya sasakyan ko na to at bubuksan ang makina. You know, nakabukas na yung makina. Syempre, batche na tayo mga ropa. Ihahatid na natin sila guys kung saan sila pupunta syempre. Kaso nakapatay pa pala yung ilaw ko, masyadong madilim. Alright, dagdagan natin ng ilaw. You know, <laughs> hataw kung hataw guys. Pero syempre, drive safety tayo mga ropa. Hindi tayo masyadong mabilis. Saktuhan takbo lang no. Ayan oh, banayad na banayad lang yan mga ropa. Pabiglasing may bumaba eh. Oh, may bababa ba dyan? Oh, sa magsabi lang ng para. Oy, may paliko. Kamote na, bigla-biglang pumapasok ah. Nakikitang may paparating pa eh. Bigla na lang lumiliko eh no. Huwag yung gagayahin yan mga tropa. <laughs> Eto na, sige, tuloy-tuloy lang ang biyahe hanggang sa makarating sa destinasyon tong mga pasahero natin na to. Naku, lubak dun ah. Ops, may bababa, may bababa. Oh, teka, teka, teka. Yan, nakahinto na tayo. Pwede na kayong bumaba ng maingat. Yun, ang daming mga nagsibaba ang mga estudyante, mga ropa. Diretso biyahe na ulit tayo. Para tuloy-tuloy lang guys at makarating tayo sa pinakadulo ng terminal boy. Ay no. Uy, sarap. Teka, may bababa rito sa may pinaka-intersection. Kabisado ko to eh. Parang malapit dito yung mga bahay-bahay ng mga pasahero. Ay no, paglagpas ng arko, may bababa. Naku, wala at nang nababa ah. Pero wait lang, magpapagasolina pala muna ako. Wala na akong gas. Nako, baka tumiri kami sa kalsada na ito mga ropa. Malilate yung mga ano natin, <laughs> pasaherong estudyante. Kaya wait lang, papagas muna tayo dito kay Manong. Manong, pagas muna Manong. Patayin ko yung makina tapos mag-handbrake tayo mga ropa. Yun no, Manong, pagas ako diesel. Ayan, gusto ko diesel ah. Para ano, malakas ang hatak ng makina mga ropa. Ayan, nagtanong na si Bossing kung magkano. Teka, magkano ba? Ang mahal lang, ano, litro, 63. Nako, ginto pala dito mga ropa. Sige, sige, Ano lang, halagang 300 lang muna tayo for today's video. Ayan, 300. Sige na, 300. G na yan, boy. Ayan, oh, 300 na guys. Ayan na. Oh, teka, baba muna tayo. Baka nahirapan si Manong eh. O Manong, nahirapan ka ba? Sige na, kargaan mo na ako ng 300 pesos na diesel para makapag-andar na ako. Yung mga pasahero ko baka naiinip na, pasensya na kayo kasi magpapagas tayo eh. Mas maaabala kayo kapag tumirik tayo sa daan. Kaya ito, nagpagas na ako oh. Ayun oh. Anong, ishoot mo naman. Baka mamaya hindi na shoot yan ha. Tatapon niyang gasolina ko. Wala, sayang ang 300. Yun, tapos na. Salamat din, bossing. Tara, biyahe na natin to. Let's go. Buksan ko muna yung makina mga ropa. Ayun oh. Tara, tara. Let's go, let's go. Yun, lakas na ng hatak guys kasi bagong pagasolina tayo eh. <laughs> Yun, may bababa na mga ropa. Sige, baba na hanggang sa maubos na yung mga pasahero natin. Let's go. Ayun, ang daming nagsibabaan no. O, baba na lahat guys. O, tingnan nyo, ubos yan oh. Pang, bumaba yung katabi ko. Ilan na lang yung natira. Tignan niya natin. Uy, dalawa na lang yan oh. Ops, dalawa na lang. San kayo? Sa dulo? Mukhang sa dulo nga sila guys. Tara, tara, dali na natin to para makapunta na tayo dun sa pagawaan mga ropa. Second gear, dire-diretso. Ang mga bababa, malapit na tayo sa dulo ng terminal. Ayun, may bababa na nga. Nice one. Sabi na nga, bi. Ayan oh. Uy, dalawa sila. Nice. <laughs> So kung pupunta na nga pala tayo ron sa may ano, mga ropa. Teka, gigilid muna ako dito. Pupunta na tayo ron sa may pagawaan. Nako, gumulong yung jeep ko. <laughs> Buti na lang walang mga nasa likod natin, kundi masasagi natin sila. Tara, tara, punta na tayo sa pagawaan. Excited na akong paayos natin to. Yung mga sira-sira. Let's go! At nandito na nga tayo mga ropa sa pagawaan, no? Ayan, no, tignan nyo. Pwede tayo magpaayos ng makina. Pero ayos pa yung makina ko. Pero mas maganda kung ipapa-repair agad natin to. Ayan, no, yung mga 200 na babayaran para may repair. Ayan, binayaran ko na yung 200. Tapos papalitan na rin pala natin to, no, yung ating transmission. Gusto ko 6 speeds manual na tayo. Magkano to? 1, 2. O sige, papalagan ko yan, 1,200. Nako, ubos ang pera mga ropa. Papalit na rin ako ng bagong radiator, no, para goods na goods. 1,100. Nako, mahal. Pero sige, okay na yan, 1,100. Pinaka-preno natin, boy, papalakasan ko na. Nako, mali. 2,000 pala yun. Hindi ko kayang bilhin. <laughs> Tama na siguro muna to. May natira pa akong pera. Tara, alis na tayo dito. Uuwi na muna siguro ko, no. Gagarahe ko muna to dun sa may ano, sa may tawag nito, sa may bahay na lilipatan natin mga ropa. Let's go. Ay no, hataw na hataw na. Wala na masyadong usok yung jeep natin. Bagong gawa ang makina eh. Eto, malapit na tayo makauwi mga ropa. Let's go! <laughs> Grabe, medyo masikip pala dito pero ayos lang, no. Maliwanag naman at saka malapit lang sa may labasan. Uy, teka, meron din jeep dito. May nagpa-park din. Teka nga lang mga ropa, papark ko muna yun sa akin. Ayun no, dito tayo papasok, no. Ayan, atras na natin to mga ropa. Yun no, pasok na pasok guys. Grabe, ayos. Yan, alright. Tignan nyo, nakapark na yung jeepney natin. Baka meron din pala naka-jeep dito. Uy, Taga rito ka ba, boy?
Uy, Dave, ikaw pala yan.
Ay, oo, ako pala to. Ikaw pala yung sweet. Grabe, ganda pala ng jeep mo, ah. Parang Pokemon. <laughs>
Oo, Pokemon talaga to.
Grabe, taga dito ka pala. Ayan oh, magkapit bahay lang tayo. Paano kaya kung gumawa na ako ng jeepney driver gang? Ano, sali ka ba sa akin?
Naku, taga dito ka pala. Saan bang bahay mo? Ito ba yon?
Oo, taga dyan ako. Tignan mo nga yung ano, jeep ko. Dyan lang nakapark ko. <laughs> Hehe.
Uy, buti ka pa. Ang luwag ng parking mo. Sa akin, ang sikip-sikip ng parking ko eh.
Naku, naku, tara, punta tayo dun sa magandang tambayan dahil kasama ka na sa mga gang na binuo na jeepney driver. Punta tayo dun sa dulo, tara, sama ka sa akin.
Naku, magbubuo ka pala ng gang. O sige, sali ako dyan. Tara, mauna ka na.
So mga ropa, ito may kasali na tayo sa naisip kong ano, jeepney driver gang, no? <laughs> Kaso nga lang mga ropa, kailangan manganta sa tatlo kami. Kaso nga lang, sino kayang pwede nating isali pa? I-comment nga kayo kung sino pwede nating isali mga ropa. Pero may pupuntahan kaming magandang pwesto. Pwede namin pagtambayan. Tara, sunod ka sa akin dito, boy. Ayun no, mga ropa, ang ganda ditong tumambay. Ayan no, may parking lot ka pa dyan, no? May pwesto ka dyan mga ropa. Pwede kang mag-park dyan, oh. Diba? Angas. <laughs> Nakapark ako kaso medyo tabingi. Ayos na yan, boy. Teka, nasan na yung kasama natin, kagang natin? Nako, wala na. Na ano na, ayun, nakakasunod pa rin pala siya. Hoy, tara, sama ka dito. <laughs> Imbis na pauwi lang ako sa may bahay ko. Eh ayun, hindi pa tuloy ako nakauwi. Nakita kasi ko ng pwedeng i-invite. Eto, nakapag-park na pala yung kasama natin sa gang. Ano, sweet, tambay tayo dito. May upuan dito, tara.
Naku, ang ganda pala dito sa lugar mo ah.
Oo, maganda talaga rito. Tignan mo ba naman, ang daming tambayan. Tsaka may mga upuan. May naisip pa nga ako yung maghanap pa ako ng pwede nating isali sa gang na binuo ko.
May alam ka bang ano, isa pang taga dito?
Oo, kahit hindi siya taga rito, kahit malayo pa yung bahay niya, isasali ko siya. Bahala na, hanapin ko siya bukas o di kaya kahit mamaya na, no. Basta, so pupunta pala muna ako dun sa may pagawaan at saka para mapapinturahan ko, para magiba na yung design ng jeep ko, para sa bago kong binuong jeepney driver gang. Alis muna ako ha.
O sige sige, kakain lang muna ako dun sa labas ha.
Sige, ikaw nang bahala dyan. So yun mga ropa, ayusin ko muna yung jeep ko, papagandahin natin. Tapos hahanap pa ako ng isa nating member. Let's go! Tara, biyahe na tayo mga ropa, papunta sa may pagawaan at para mapaayos na natin ang jeep. Eto, malapit na tayo dun sa may ano mga ropa, sa pagawaan, no. Diliko na lang ako dito. At kasi dyan pa ako dumaan sa medyo masikip eh. <laughs> Nice one. Uy, may mga jeep pa rin pala dito ah. Teka, sino to? Parang si Dokling yata to ah. Teka nga lang, patayin ko muna ang makina. Teka lang, Dokling, ikaw ba yan? Uy, Dokling, ikaw pala yan, boy.
Oy, idol, saan ka punta?
Eto, magpapaayos sana ako ng jeep kasi may naisip ako kanina.
Oh, ano namang naisip mo, idol?
Eh kasi bumuo ako ng jeepney driver gang at may isa na akong miyembro, si E-Sweet.
Idol, sali mo naman ako dyan.
Uy, sasali ka rin. Aba, Ayos. Eh kaso nga lang baka malayo yung bahay mo dun sa may malapit sa terminal na nilipatan ko eh.
Naku idol, ayos lang kahit taga malayo ako. Kasali ako sa gang na yan ha.
Sige, sige. Grabe, may kasali na tayo mga ropa. Jeepney driver gang, dalawa na ang miyembro. I mean, tatlo na kami. Dalawa silang naisali ko. Pero mamaya, Dokling, ayos lang ba sabay tayo pumunta ron? Eh magpapaayos muna ako ng jeep. Iibahin ko lang yung ibang disenyo nito. Para naman astig na.
Ah, sige sige idol, ibahin mo na yan.
Tara mga ropa, papalitan ko muna yung iba dito or basta kung ano man maidadagdag natin, no? Let's go! Eto na mga ropa, magpapaayos na naman tayo ng jeep natin, boy! Teka, ano kayang pwedeng ipaayos natin? Iibahin ko muna siguro yung mga naka ano, cheche burecho sa harap ng jeep natin. Gusto ko yung medyo plain lang. Tara, palitan muna natin ng ano to, disenyo.
One eternity later.
Ito na mga ropa, papasok na kami ron sa may pinagmimitapan namin ng mga kamiyembro natin. Ayun si Dokling, sinama ko na. Uy, andi dito pa pala si E-Sweet. <laughs> Paparada muna natin to mga ropa. Ayan o, atras tayo guys. Nice one, atras. Oops, ayos na to. Ayusin pa natin ng konti. Yan, okay na yan guys, kahit hindi masyadong pantay. Dokling, magpark ka na dyan boy. Ayun, sa wakas nakapag-park na rin si paring Dokling. Patayin mo muna ang makina niyan boy, para hindi masayang ang gasolina. Yung guys, kompleto na kami dito. Ang mga miyembro ng binuo kong jeepney driver gang. <laughs> Eto ko, eto si Isweet, eto naman si Dokling. Isweet, labas ka dito. <laughs> Dito tayo magmi-meeting-meeting kapag may mga pag-uusapan tayo.
Uy, ito na pala si Dokling, bagong miyembro natin. Tatlo na tayo sa wakas.
Kaya nga, sinali ako ni idol eh. Maraming salamat sa inyong dalawa.
Wala yun paring Dokling. So yun guys, grabe, may bago tayo mga miyembro. Mukhang dito ko muna tatapusin ang video. Sana nag-enjoy kayo. Mag-comment kayo guys kung gusto nyo sumali. Kaso nga lang baka mahirapan eh. Oh man.